Ay po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon at magandang gabi. At kung saan man ho kayo naroroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan. At siyempre po mga kalingap, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon, nandito po tayo sa baryo po ano, ng nasasakupan pa rin po ng Aklan. Hindi ko pa po ito gaanong kuwan kasi ang mga baryo dito. Ano po. So actually po, nandito po tayo sa inirefer po sa atin ano. At yun nga po, pupuntahan natin. Titingnan ho natin mga kalingap kung ano po yung dapat nating maitulong sa kanila ano po. Ayan po, sulong, puntahan ho natin.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun ho mga kalingap, nandito na po nga tayo ano sa ini-refer po sa atin. Ito pong bahay na ito. Ang mga nakatira po dito mga kalingap ay mga bata pa raw po. Actually hindi pa po natin nakikita ano. At ayun po. Samahan niyo ako mga kalingap para hanapin natin at makausap natin yung nakatira po dito. Ay. Ayun ho mga kalingap. Ito daw po yung may-ari. Hello po ma'am.
Hello po.
Hi po, good morning po.
Good morning po.
Ano po yung pangalan nila?
Ang pangalan ko po ay Jamaica Nalupa po.
Dito kayo nakatira.
Opo. Yung bahay po na ito eh binigay lang po sa amin ng tito ko kasi po hindi po kami makapagawa-gawa kasi wala po kaming trabaho.
At yan yung
Yun po.
Ano naman po yung, ano nga po pangalan nyo?
Jamaica po.
Jamaica, ayun. At ano naman tong ginagawa mo? Kanito?
Ano po, naglalabada po ako. Ito po yung trabaho ko po.
Para meron kayong makain.
Makain. Opo.
At yun naman asawa mo, ano yung kuha ng asawa mo?
Ay, yung asawa ko po, nagagabas lang po ng palay. Minsan po, sumasama po siya sa mga ano po, para po magkaroon po siya ng trabaho.
Minsan po nag-aakyat po siya ng puno ng niyog. Yun po, na ano po nila, yung ano ba, yung pinapausukan po ba?
Ah, yun, kopra, nagpapaupa siya magkopra.
Opo, yung kopra po. Opo.
So, <clears throat> paano naman yung meron kayong anak?
Isa po, grade 2 na po siya.
Meron na kayo anak.
Opo.
Paano naman yung sa pang-araw-araw ninyo na gastusin dito?
Ano po, minsan po nangungutang po kami para po may makain. Pag may trabaho po yung asawa ko, yun po yung panggasto po namin. Eh ngayon po, wala eh, gipit po kami. Kasi po, wala pong trabaho talaga asawa ko. Ano lang po, pag nag-ano lang po siya, nagagapas lang po ng palay. Minsan nga po, wala pong swerte sa buhay. Yun po. Pasalamat nga po kami kasi po, pinaano po kami ng bahay po ng tito ko. Kahit po, ganyan lang. Ano nga, minsan sinasabi ko nga, ayusin na lang natin bahay namin kasi wala eh. Wala po talaga kaming matutuluyan pag di po namin na ano yung bahay namin.
Ibig mong sabihin itong bahay na tinitirhan mo, hindi ito sa inyo?
Hindi po.
Nakikitira lang kayo?
Opo. Sa tito ko po.
At yun nga, ano, giba na rin ha. Ano yun, nababasa na rin kayo sa loob?
Opo. Opo, nababasa po kami. Minsan po, inaano na lang, inaayos na lang po na asawa ko. Para di po kami mabasa po doon sa loob.
Di pa paano yan, halimbawa wala kang nalabahan na ganito, saan kayo kumukuha ng pangkain man lang sa pang-araw-araw ninyo?
Ano lang, paswerte-swerte pag may ano, pag may kita. Pag wala po, wala rin po. Kasi po isang kahig, isang tuka lang din po kami.
Wala, oh.
Ganun po.
Nagtitiis na lang kayo ng gutom.
Opo. Wala po talaga eh. Kailangan magsikap para po may makain po sa araw-araw.
Mm. Ikaw, tiga saan ka? Anong kuwan mo dito?
Andito po, ano po ako, Banga po ako. Yung live-in ko po, Rosario Malinaw po.
Ah, tiga dito talaga kayo sa Aklan, ano?
Opo, taga dito po talaga ako sa Aklan. Sa ano po, Banga po kami.
Mm. Habang kayo.
Opo.
So, kumusta naman yung pang-araw-araw ninyo na mga hanap-hanap buhay? Paano pala halimbawa, walang trabaho yung asawa mo at wala ka rin mabuti may nagpapalabas sa'yo na sa pang-araw-araw.
Opo.
Halimbawa, walang nagpalabas sa inyo na at saka walang trabaho yung Asawa mo?
Wala po, nga po kami. Sabi, minsan nga sabi ng anak ko, bakit ba mamahirap po tayo? Sabi ng ganun. Hindi ko po mabibili yung gusto ko. Sabi ko, eh, kailangan eh. Sabi ko, mag-aral ka mabuti para yung pangarap mo, maabot mo sa ano, sa huli. Sabi ko sa kanya, sabi niya, "Ah, oo ma, mag-aaral po ako para po makapagtapos ako, maabot ko po yung pangarap ko. Ano ma, yayaman po tayo." Ganun po sabi ng anak ko. Sabi ko, kahit ganyan ka lang, sabi ko, ang taas ng pangarap mo. Sabi niya, oo ma. Sabi niya, kailangan ko po mag-ano para po maangat po tayo ma sa hirap. Sabi ng gano'ng anak ko.
Hindi.
Sabi nga ng anak ko minsan, sabi na, wala po tayo ulam ma, wala po tayong bigas. Sabi ko, eh, wala eh, walang trabaho si Papa. Sabi ko gano'n.
So talagang mahirap yun. Ano, may pangarap yung anak, yung bata, tapos hindi naman lang matustusan ng pangangailangan, ano, kaya yun ang kwan, ang hirap ng buhay, ano.
Opo. Opo. Opo, opo.
Kaya ano yung asawa mo, hindi siya pwede mamasukan o kung saang lugar na halimbawa walang kita dito, hindi siya pwedeng mamasukan kung saan man.
Eh, hindi po eh. Yung ano, ayaw niya kasing malayo sa anak niya kasi malapit po sila sa isa't isa. Nag-ano po kasi sila niyan eh, pagdating ng anak niya, Papa, sabi gano'n. Inaano niya kasi, ano, palagi niya namimiss anak niya kahit sa school nga eh.
Mm. Kuwan na kadalasan sa mga amang ganyan, ano, talagang mapagmahal sa anak, kaya pareha sila na mimiss ang bawat isa.
Opo. Opo.
So
Eh, sabi ko nga sa asawa ko, ako na lang kako mag-ano, hanap ng trabaho kasi ganito lang tayo, wala tayong ano. Minsan nga, ibiyak nga niya yung anak ko, wala, sabi, wala ma ako gatas ma. Sabi ko, ano, maghahanap si mama be ng ano be, trabaho be, para may pambili ka ng gatas, gamit sa school, yung project nga niya po, hindi po namin napapasa minsan kasi wala nga po kaming pera. Hindi kami nakaka, ano, trabaho. Lalo na ngayon, palaging umuulan, wala po talaga. Wala po talaga kaming maano, hanap na trabaho.
mm,
Sabi nga ng ano, sabi ko, kahit ano na lang, papatulan ko para lang magkapera tayo. Sabi kong ganun sa asawa ko. Sabi ko, mag-iipon na lang tayo para makabahay. Eh, sabi nga niya, ano, saan ka ba maghahanap? Eh, wala naman talaga. Eh, sabi ko, magtitiis tayo eh. Sabi kong ganun. Minsan, di talaga maano na, maiyak talaga ko, lalo na kapag maulan, tumutulo yung bubong namin ng bahay. Sabi ko, ayan, tulo na naman bahay natin. Kahit ano, hating gabi, inaakyat niya ng asawa ko, maayos lang yan, di lang pa kami mabasa sa loob.
Minsan nga, pag malakas yung bagyo, ay yung hangin, naan talaga yan, natitiklop talaga yung pawid. Wala talaga eh, kailangan. Minsan nga, si mama nagpapawid, sabi ko na lang, ma, hingi na lang ako sa'yo ng pawid, ma. Ano, tulo na kasi bahay namin. Eh, sabi nga ni Papa, mag-ano na kayo, hanap na kayo ng mga puno na pwedeng isaayos sa bahay. Sabi ni Papa, eh, sabi ko, wala nga pa eh. Minsan sabi ni Papa, ano, ganyan-ganyan na lang ba talaga kayo? Sabi ni Papa, eh, wala eh. Sabi ko, kailangan pong magtiis.
Halimbawa naman na meron magbigay sa iyo ng kasi dito itong video natin ano maraming nanonood nito.
Opo.
Halimbawa, meron naman na mga matutulungin ano, meron mga mababait na tayo mga kwan, mga viewers ano na nakahanda silang tumulong.
Opo.
Halimbawa, tanungin ka naman, ano naman yung gusto mo maitulong, ano yung gusto mo tulong na para sa iyo?
Ano, yung kununahan po, sana po mapatayuan po kami ng sarili po naming bahay, yung hindi po kami mababasa sa loob, yun po. Wala talaga eh, sira po talaga bahay namin. Minsan sabi ko nga sa asawa ko, ano ba to? Sabi ko, bakit ganito buhay natin? Sabi ko, eh, bata pa kasi kami, nagsama na eh.
Ilang taon kayo nung magkasama kayo?
Ano, yung nagsama kami, yung edad ko po is 16, batang-bata po talaga.
As,
Tapos yung asawa ko po, 19. Kaya wala po talaga. Tiis po talaga kami. Kaya sana po matulungan niyo po kami mapatayuan ng sariling bahay. Yun lang po, yung hindi po kami mababasa kasi po yung bahay namin sira talaga.
mm, mm. Ayun, talagang napakahirap ano.
Opo.
Dito wala kayong pwedeng maging business dito na
Wala po.
kuwan,
Yung ano lang, yung paggagapas lang po ng talaga ng palay yung trabaho ng asawa.
yun lang talaga.
Opo, yun lang po talaga.
Mm,
Minsan wala. Nung nakaraan ngayon, nung gapas sila, walang swerte eh. Ano nga lang, yung ano lang, halos ano lang, 6 lang na sako, hindi nga maabot.
hmm. At
Eh ngayon, wala eh. Gutom kami ngayon, ubos na kasi.
tulad ngayon, ano ano meron naman kayong kinakain sa ngayon?
Wala po. Talaga, totoong totoo po, wala po kaming bigas ngayon.
Wala, wala.
Kahit tingnan nyo, wala po talaga kaming bigas ngayon.
Mm.
Opo.
Ayun, tamang-tama ano, bago ako pumunta dito, bumili muna ako ng bigas ano para meron na muna kayong maisaing dito.
Maraming salamat po.
At sandali kukunin natin ano, sandali.
Opo, opo.
Ay no mga kalingap, sa ngayon po ay nakakaawa naman po talagang kalagayan nila ano. So ngayon po mabuti na lang po at meron po tayong biniling bigas ano po, kahit na yung mga Kilo-kilo na muna po ano, kasi wala ho dito yung tulad dyan sa Dait na mga mayroong mga nakaretail po. Dito ay unang-una po mahirap dito dahil yung pagdala po ng mga pang-ayuda ano po. Kaya bigyan na muna po natin sila ng bigas dito. Ayan mga kalingap, bibigyan muna natin po siya ng bigas para meron po siyang pansaing. Kunin mo muna itong bigas oh, para meron kayong pangsaing ngayon at bibigyan na lang kita ng pangulam.
Maraming salamat po. Maraming salamat po. Opo.
Han? Miya kamsin. Ayan sa ano ang pangalan mo?
Jamaica po.
Jamaica. Ayan. Jamaica, pasensya ka na sa naibigay ko sa iyong tulong ano sa una ano na ayan, pangbili ng ulam.
Opo. Thank you po. Thank you po.
Meron ka ng bigas at saka pwede mong kung anong gusto mong ulam ang bilhin. Ayun. Jamaica, ano na masasabi mo dito sa mga
Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo. May pangkain na po kami, may pambili na po kami ng ulam ngayong araw po.
at sa mga lahat ng mga viewers, ano yung masasabi mo?
Sa mga viewers po, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po matulungan niyo po kami na mapatayuan po kami ng sariling bahay kasi wala po talaga kaming matutuluyan. Kasi yung bahay po namin sira na talaga. Ano lang siya ng bagyo.
Ayan.
Opo, tira lang po siya ng bagyo. Ilang ano na rin kasi, ayos-ayos lang po ng kasama ko po.
Okay. Okay, like Jamaica. <coughs> Ayan, maraming salamat. Ano, ayan.
Opo, opo.
At ayan ang mga kalingap, narinig naman ho natin ano yung sa sabi po ni Jamaica, ano po, na gusto niya lang po magkaroon ng kahit na <coughs> kubo man lang ho ng bahay, ano na Matutuluyan niya, mga kalingap. Sana po sa lahat ng mga gustong tumulong po kay Jamaica, ano, nandito lang po ang ating channel. At sa lahat ng mga gustong tumulong, kumakatok po tayo sa inyong mga puso para tumulong po sa ating mga ginagawa pong mga pagcha-charity sa mga lahat po na na-scout natin po, ano, yung <clears throat> pagpasok lang ho ninyo, pagsuporta lang po ninyo sa aking channel, sa yung pagpanood lang po ninyo at pag hindi yung wag po i-skip yung mga ads ay malaking tulong na po yun para sa amin. Ayan po, at sana po mga kalingap, paki-like and share naman po itong ating ginagawang mga video, ano po, para marami naman po yung maging revenue natin, lumaki-laki yung mga pantulong natin na mga ginagawa. Ayan po mga kalingap, at hanggang dito na lamang po, at siyempre wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, at siyempre po ang inyong lingkod Marios Vlog po na dito po kahit saan pupuntahan ho natin at para matulungan natin. Ayan po, marami pong salamat, hanggang sa muli po. Ayan.